Dito guys sumali ulit ako sa laro ng bayaw ko.
Putol mo ah. Hindi, hindi
At dito guys may kasama pala kaming chicks.
Hindi, dito na lang.
<laughs> Yeah, boy.
Dito na lang tayo.
Ito nga pala yung bayaw ko guys at ito naman yung tropa niya.
Tayo.
Trio sila dito guys kasama na yung chicks na kasama namin. Smurf account yung gamit ng bayaw ko dito guys dahil low credit yung main account niya.
Pare.
Kaya dito guys inaasar ko siya na low credit yung main niya dahil trash talker siya.
Kalbo kanina, biglang nag-game.
Pero dahil loko-loko siya guys, no effect lang sa kanya yung pang-aasar ko.
Ngayon lang yung season 2 na maglaro.
At dito nakapag-recruit siya ng random guys kaya naging 5 man na kami.
Hindi.
Dito guys na-confirm ko na chicks nga talaga yung kasama namin.
XP ka. Pa-show nga muna.
Okay, sige. Ang cute naman ng boses mo.
Show, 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 show.
Kaya naman dito napa-chat na lang ako ng chicks nga.
Ano kaya, link ko na lang kaya. Pasok.
At dito guys tinanong ko sila kung sino gusto nila na
Meron.
Pwede mo ba?
tatargetin ko. Dahil nga loko-loko itong bayaw ko guys, pakinggan nyo yung isasagot niya.
Sino tatargetin ko? Kung sino yung mamamatay ko yan.
Still waters run deep.
Tower, yeah. Targetin mo yung tower. Go, go.
At dito sinabi ko na lang na tatargetin ko yung chicks na kasama namin, kaso may magre-react.
Paano?
Langit na kita. Huwag ka na ma-stress, huwag ka na. Sinasagot mo lang ang tawag kada Wednesday. Targetin ko. Ano daw? Targetin ko kasama natin chicks. Uy, kuya, best friend ko yan, wag. Best friend muna kami niyan bago ko siya maging girlfriend.
Sa top na yan.
At dito hindi na ako masyadong magpapaliwanag guys kaya panoorin nyo na lang hanggang dulo at naway mag-enjoy kayo sa
Sige na, huwag mo na akong samahan. Okay na ako. Level 3 na ako. Puro na ako.
Reserve.
panonood.
Ah!
Bigyan nga natin yung goal.
Pre, pre, sige pre. Oh. Kuha tayo gold, pre.
Naka-ulti. Patay yan. Baka ng Tigreal, nagdi-TP oh.
Stun, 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 stun.
Dito kasi.
Nice one, tol. Cut lane uli ako ah.
Yeah, boy.
Wow, blue. Walang blue buff to.
Hindi, pre, ano na ah. Turtle na pre. Nice one, tol.
Tara, tara, tara.
Wala ko red.
Pasok sa lima, oh.
May tasa ka.
Uy, salamat, bes. Buti na lang nandiyan.
Sige, pwede. Sayang yung
Wag, wag. Ayoko namang ipakita sa kalaban na matapang lang ako pagka nakasanib ka sa akin. Sige.
Patay ka dun. Walang skill. Nice one.
Nice one, kuya. Kuya, kwarta sa akin.
Pre, out lang ako, pre. Out lang ako, pre.
Patay niyo ito. Yung bigyan. Yung pani nagbo-blue.
Clear lang ako dito. Basag ko to, pre. Basag.
Prank lang yun.
Dali.
Hindi pa ako na maayos.
Na yung mid. Uy, Angela, mag-abang ka masyado dyan. Tayo ka dyan.
Lag nga kasi.
Tapon ka. Ulo.
Told you, di ba, na ano? Naglalag na.
Ako pala yung aso ko.
Gagi yan, lag ko talaga. Oh. Boom.
Turtle tayo, tol.
Para 1, oh.
Lagot. Lagot! Kawawa ka naman.
Nadaan sa sigaw mo, be. Nabaliwala yung set, eh. Damn.
Ah.
Sanib ka, pre.
Wala na.
Sanib, sanib yun, oh. Sanib sa kanya.
Gago, ang kati mo ng Mia.
O, tapusin natin, Helcurt. Dali, Helcurt. Tore ka, tore ka, tore ka, tore kayo, tore. Tore kayo, tol.
Sa minions.
Walang minion. Si
Tore, tore, tol, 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 tore.
Ayun na, ayun na.
Tore, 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 tore.
Ah.
Hoy, may kiss ako sa'yo.